Ingat ka dyan. Salamat nga pala kay Pai Winnies na nagsabing mag-ingat ako dito. Alam nyo guys, sa totoo lang, kapag nandito ka sa abroad, tapos nakaka-receive ka galing sa pamilya mo yung ingat ka dyan, kumusta ka na. Alam mo ba yun, nakakadagdag yun, ano, nakakagaan yun ng, ng kalooban. Parang nakakagaan sa amin na, na may nangungumusta galing sa pamilya. Nakakagaan ng kalooban na kahit na sobrang stress dito. Nakakagaan po yun. Masaya na po kami doon. Kaya gusto ko lang i-share na nakakataba ng puso kapag may nagsasabi sa pamilya mo na ingat ka dyan, kumusta ka dyan, okay ka lang ba dyan, yung mga ganun, mga simpleng bagay lang pero nakakagaan po yun sa kalooban namin dito. At alam nyo ba, naisip na na may nakakaalala sa amin na kumustahin kami, na may nagki-care sa amin na galing sa pamilya namin. Yun lang guys, nakakataba lang ng puso na yung kapatid ko po yan, na sinabihan niya ako ng ingat ka dyan. Nakakataba po yun.